Nagbigay ng talbos ng kamote yung kapitbahay ko kahapon. Gagawin ko sanang salad ngayon para sa aking tanghalian.
Kaya
Kaya lang, sa kakatambay ko sa TikTok, may napanood akong recipe at mukhang masarap.
ayan,
Ayan, nai-prepare ko na lahat yung ingredients na ating gagamitin. Ang una nating gagawin ay isosaute natin itong pork belly hanggang sa maging brown.
ang
Pero dahil gutom na ako, dahil alauna na ng hapon, slightly brown na lang ang inabot ng ating pork belly.
pwede
Pwede na yan, mag-iinarte ka pa ba kung gutom ka na, diba?
sunod
Sunod kong iginisa itong ating sibuyas at bawang. Nung lumabas na yung aroma, isinunod ko nang inilagay itong ating hiniwang kamatis. Hinalo-halo ko lang for a few minutes. Pagkatapos ay inilagay ko na itong ating mga pampalasa katulad ng soy sauce, oyster sauce, bagoong alamang, at dahil mahilig nga ako sa maanghang, naglagay ako ng chili paste at chili powder.
oyster chili kung
Kung mahina ka sa maanghang, skip mo na lang or maglagay ka lang ng konti. Pagkatapos kong haluin for 2 minutes, inilagay ko na itong ating tubig na pansabaw. Syempre, hinalo ko ulit ito bago ko tinakpan.
after
After 10 minutes, malambot na yung karne ng baboy, kaya naman inilagay ko na itong ating talbos ng kamote. Hinalo-halo ko lang ito for a few minutes bago ko ito tinakpan. Para hindi ma-overcook ang ating talbos ng kamote, niluto ko lamang ito for 3 minutes. Ayan, luto na ang ulam.
itsura.
Sura pa lang, masarap na. Para hindi ka mabitin sa kanin, damihan ang sinaing. Maraming salamat sa panonood. Don't forget to follow me for more recipes. Bye!